Hi guys, magandang magandang hapon po. At ito, salamat ako sa Panginoon dahil may kunting biyaya naman na binigay sa akin. So, salamat guys. Salamat Lord at medyo maganda naman yung lalabas, nilalabasan ng aking mais. Iyan. Oh, so, papasalamat tayo sa Panginoon. Ayan. Salamat din sa mga naghakot. Salamat guys. Ayan. Ito, kasali pa ito, mga kasamahan. Basta yung ano, maiiwan is
Pati tikod wakal.
Han, ito, han. Mga na tan. Ibatim, ibatim.
Yan guys, oh, ang ganda ng tanawin.
Siguro kasi sinda ka to kaki di jabor guys.
Langit at lupa, pagmasdan, ang ganda ng tanawin.
Idutin niya no pamiti ko kurana. Ito guys, kinirin ko kanina.
Oh, ang ganda ng view, guys. Grabe ang ganda ng view. Pag wala ng tanim. Pag tinagnan mo ang lupa at langit, ang gandang pagmasdan. So, ang sarap paningin, guys. Oh. So, yan guys. Oh. Grabe. Ang ganda ng view. Ah. Ang sarap pakinggan, ang sarap sa tainga, ang sarap sa mata. Ayan. Yan guys, ang ganda ng paningin sa mga ulap at sa baba. Ang ganda guys, ang mga guys, sa mga kaibigan at mga ka-idol, tignan natin paglupa kapag hindi na siya,
Energy karon niya ko na energy bangat. Energy. Energy ka na Yes.
wala na siyang tanim. Uh, ilang araw na naman siyang bakante bago siyang taniman.
Wine. Wine.
Ayan. So, ganyan guys, hanggang pagmasdan ang, ang view mula lupa hanggang langit.
Tagtagag drad suna. Puro tabaw.
Uh, pati sa mga ulap, ang ganda talaga.
Puraw.
Ayan.
Ay kot paludaw.
Ayan guys, oh. Mga, mga harvest time ng araw na ngayon. Ganyan talaga ang buhay magsasaka.
Udah tikil ada jauh.
Grabe guys. Kahit anong hirap, init,
Kuna na niya Baik kuna na ati pa, may sa.
ganyan talaga ang magsasaka. Ayan.